Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan na nga, present nga si Jia Morado ngayon sa laro ng Creamline versus ChocoMucho. Game two na yan. Pag nanalo na ang Creamline sa ngayon ay magiging champion na sila. Pero hindi po nakapaglaro si Jia Morado. Andoon lamang siya para sumuporta sa kanyang mga teammates. Pero maglalaro daw si Jia sa A V C Cup. Kaya abangan natin yan. Ay, todo ang hiyawan ng mga tao nang makita itong si Jia Morado. Alam naman natin na talagang maraming fans din si Jia at maraming bilib na bilib sa kanya bilang isang setter kasi lagi siyang nanalo best setter, di ba, si Jia Morado. Kaya abangan natin at sana wag naman kabahan itong si Kyle Negrito kasi nandoon si Jia, baka makonscious siya. Pero alam, alam naman natin na kakayanin niya ni Kyle at may tiwala sa kanya si Jia Morado. Alam ko sa mga Team Creamline dyan, talagang happy-happy kayo kasi si Jia Morado ay hindi aalis ng Creamline, as in nag-training na nga siya. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!